Bago tayo magumpisa, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at syempre, mag-subscribe na rin sa channel na ito, dahil sa bawat like mo, may isang bida na hindi mamamatay sa ending. Nagsimula ang kwento sa isang lalaki na nagngangalang Bogi, na nagtatrabaho bilang tagapagbantay sa isang imbakan. Isang araw, ipinaalam ng kanyang kasintahan na si Monica na hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Maya-maya, dumating ang kaibigan ni Bogi upang palitan siya sa trabaho, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na bisitahin si Monica sa kanyang tinutuluyan. Bago siya dumiretso roon, umuwi muna siya sa kanilang bahay upang ipagpaalam sa kanyang ina ang kanyang pag-alis. Ipinabaon naman ng kanyang ina ang ilang prutas para kay Monica. Ngunit bago pa makarating si Bogi, nauna nang dumalaw si Raji, isang lalaki na anak ng pinuno ng isang kilalang grupo sa kanilang lugar. Inalok niya si Monica at ang mga kaibigan nito ng isang trabaho na may mas mataas na kita. Si Monica, na dati may katamtamang kita mula sa isang tindahan, ay natuwa sa alok. Nakita niyang ito ay isang magandang pagkakataon upang matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang mga kapatid. Habang nagyayaya si Raji na ipagdiwang ang kanilang kasunduan, nakatanggap si Monica ng tawag mula sa kanyang pinuno sa trabaho. Nagalit ito dahil hindi siya pumasok at hindi rin nagpaalam. Nang makita ni Raji ang pagkakataon, inaya niya si Monica na makisali sa isang proyekto ng pagtatanim sa kanilang lugar bilang panimula sa bagong oportunidad. Noong una, tumanggi si Monica sa alok ni Raji. Ngunit, dahil sa kagustuhang makakuha ng mas magandang trabaho, napapayag din siya sa kalaunan. Sa kasamaang palad, habang si Raji at Monica ay nagkakausap ng masinsinan sa loob ng silid ni Monica, hindi sinasadyang masaksihan ni Bogi ang kanilang ginagawa mula sa labas ng bintana. Nasaktan si Bogi sa kanyang nakita at hindi napigil ang maluha. Dahil sa matinding emosyon at pagkalito, nawalan siya ng kontrol sa sarili. Nilapitan niya si Raji at sinaktan ito hanggang sa mawalan ng malay. Matapos ang insidente, dali-daling tumakas si Bogi at umuwi sa kanilang bahay. Ikinwento niya ang buong pangyayari sa kanyang ina. Nang marinig ng ina ang nangyari, labis itong nag-alala na baka mapasama ang kanyang anak sa isang kaso. Agad niyang dinala si Bogi sa kanyang tiyuhin na si Marlon, na kilala bilang isang maimpluwensyang tao. Matapos malaman ni Marlon ang buong istorya mula kay Bogi, agad niya itong dinala sa isa sa mga tauhan niya, si TG, upang pansamantalang manirahan doon habang kalmado pa ang sitwasyon. Pagkatapos maiayos ang tirahan ni Bogi, agad na kumilos si Marlon upang alamin ang mga detalye tungkol sa insidente, kabilang na ang posibleng reklamo, mga saksi, at ang kalagayan ni Raji sa ospital.
Inutusan din niya si TJ na personal na tingnan ang lagay ni Raji, na sa oras na iyon ay nasa ospital at hindi pa rin nagkakamalay. Samantala, habang nagtatago si Bogi sa bahay ni TJ, hindi niya inaasahang magkakaroon siya ng pansin mula kay Petty, na kapatid ni TJ. Sa likod ng lahat ng ito, may mga lihim pala si TJ na unti-unting mabubunyag. Ikinwento ni Petty kay Bogi ang matinding karanasan niya sa kamay ng kanyang kapatid. Ipinagtapat niyang minsan ay kinulong siya nito sa loob ng silid, at pinilit gawin ang mga bagay na labag sa kanyang kalooban, bilang bahagi ng di umano'y, para sa isang proyekto. Habang nagkukwento si Petty, nabuksan din niya ang matagal na niyang dinadalang sakit sa puso, ang pag-iwan sa kanila ng kanilang mga magulang noong sila ay bata pa. Dahil sa lalim ng usapan, naging emosyonal ang dalawa at nadala ng kanilang nararamdaman. Hanggang sa isang punto, nagkaroon ng hindi inaasahang sandali sa pagitan ni Bogi at Petty, kung saan nauwi ito sa mas personal na ugnayan. Samantala, sa kabilang panig ng kwento, hindi pa rin matahimik ang ama ni Raji. Galit na galit pa rin ito, kahit pa nakapaghain na siya ng ulat sa mga autoridad. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magsagawa ng malawakang paghahanap sa taong responsable sa pananakit kay Raji. Pagkatapos makatanggap ng ulat mula sa mga pulis, agad silang nagsimula ng investigasyon. Isa-isa nilang pinatawag at kinausap ang mga posibleng saksi sa insidente. Sa kasamaang palad, ang mga kaibigan ni Monica ay hindi makapagbigay ng malinaw na impormasyon dahil natutulog sila noong mga oras na iyon, bunga ng sobrang pag-inom. Dahil dito, napilitan si Monica na magsabi ng totoo. Ipinagtapat niya na si Bogi, ang kanyang kasintahan, ang responsable sa nangyari kay Raji. Nang malaman ito ng ama ni Raji, agad niyang inutusan ang panganay niyang anak at ilang tauhan upang hanapin si Bogi. Sinimulan nila ang paghahanap sa tinutuluyan ni Monica upang alamin ang posibleng lokasyon ng binata. Pagdating ng mga tauhan ni Raji sa tirahan ni Bogi, nagkunwari silang mga mamimili upang magkaroon ng pagkakataong makausap ang ina ni Bogi nang hindi humahantong sa alitan. Samantala, si Monica ay balisa at puno ng kaba. Unti-unti siyang kinakain ng takot at konsensya matapos madawit sa seryosong problema. Dahil sa matinding emosyon, napagbuntunan niya ng galit ang kanyang dalawang kaibigan, dahil sa kanila nagsimula ang lahat, nang dalhin nila si Raji sa tinutuluyan niyang bahay. Sa kabilang banda, nang malaman ni Marla na umuusad na sa yugto ng masusing investigasyon ang kaso na isinampa ng pamilya ni Raji, iminungkahi niya kay Bogi na makipagkita kay Monica. Layunin nito ay pakiusapan siya na bawiin ang mga pahayag na naiulat sa mga autoridad.
Ayon sa plano ni Marlon, kung mawawala ang pangunahing saksi at walang matibay na ebidensya, maaaring hindi na tuluyang makasuhan si Bogi. Malilinis ang kanyang pangalan at makakaiwas siya sa mas malalang problema. Ngunit taliwas sa inaasahan, tumanggi si Monica. Hindi siya pumayag sa hiling ni Bogi. Sa halip, nauwi ito sa isang matinding pagtatalo. Mas lalong lumalim ang hidwaan sa pagitan nila. Nang mabalitaan ito ni Marlon, nag-alala siya na baka lumala pa ang sitwasyon. Dahil dito, inutusan niya si TG na gumawa ng paraan upang pigilan si Monica sa pagiging saksi sa hinaharap. Isa itong desisyong mabigat, ngunit para kay Marlon, ito raw ay hakbang upang mailigtas si Bogi. Ipinaalam sa kanya ang plano ni TJ tungkol kay Monica. Sa pagkabigla at pag-aalala, agad siyang kumilos. Mabilis siyang umalis upang subukang iligtas ang babaeng mahal niya, bago pa mahuli ang lahat. Sa kasamaang palad, huli na ang lahat. Nang makarating si Bogi sa pinangyarihan, natagpuan niya si Monica na wala ng buhay. Hindi na ito naisalba dahil sa matinding pinsala na natamo mula sa insidente na kinasangkutan ni TG. Sa sobrang galit at pagdadalamati, hinarap ni Bogi si TG at nagkaroon sila ng sagupaan. Sa huli, nagtagumpay si Bogi na mapatigil si TG. Matapos ang tensyonadong engkwentro, agad siyang lumapit kay Monica at sinubukang gisingin ito, umaasang may natitira pang pag-asa. Ngunit hindi na ito tumugon. Si Monica ay tuluyan ng pumanaw. Habang nagluluksa si Bogi, bigla siyang sinunggaban mula sa likod ng nakatatandang kapatid ni Raji. Sapilitan siyang dinala sa isang lugar na lihim, kung saan siya ay pinagbayaran ng kapalit sa nangyari kay Raji. Ilang oras ang lumipas, natagpuan na lamang ang katawan ni Bogi sa harap ng kanyang tahanan. Isang trahedyang yumanig sa kanyang pamilya. Sa parehong oras, si Raji, na ngayon ay unti-unti nang nakakarecover, ay pinayagang lumabas ng ospital. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Nang mabalitaan ni Marlon ang sinapit ng kanyang pamangkin, labis siyang nagdamdam. Hindi siya makapaniwala na ganito kabilis na nawala si Bogi. Dahil dito, agad siyang nagtipon ng mga tauhan at nagplano ng ganting hakbang. Sa gitna ng pagbabalik ni na Raji at ng kanyang pamilya mula sa ospital, hinarang sila ni Marlon sa isang madilim na kalsada. Doon naganap ang sagupaan na tuluyang nagwakas sa buhay ni na Raji at ng kanyang pamilya. Sa puntong iyon, nagtapos ang kwento, isang serye ng trahedya, pagkakanulo, at paghihiganti na nag-ugat sa isang simpleng pagkakamali.